Ang bayan ng Alilem ay isa sa mga interior towns ng Ilocos Sur na matatagpuan sa timog-silangang bahagi ng probinsya. Ito ay sagana sa likas na yaman na nagtataglay ng malawak na bukirin, matatarik na bulubundukin, malinis na mga ilog at magagandang talon. Sa kabila ng taglay nitong naggagandahang mga tanawin, ay may mga nakikita pa ring kakulangan sa ilang aspekto ng pamumuhay, gaya ng pangkabuhayan, pangangalaga sa kalikasan, edukasyon, pangkalusugan at sa kahandaan sa mga sakuna. Taong 2016, dumating ang bagong pag-asang hatid ng Department of Science and Technology o DOST, ang programang Community Empowerment through Science and Technology o CEST. Ito ay isang programa ng ahensya na naglalayong mapabuti ang kalidad ng buhay ng ating mga kababayan na mula sa mga GIDA o Geographically Isolated and Disadvantaged Areas. Sa Economic Enterprise Development o Livelihood, natulungan ang dalawang asosasyon mula sa Barangay Apang at Kiat na magkaroon ng alternatibong kabuhayan sa pamamagitan ng paggawa ng mga produkto gaya ng banana chips, ginger at turmeric tea at mga hinabing bag at wallet mula sa kawayan.
La unay nga pagyamananmi iti DOST iti agtultuloy ken dagiti kabaruanan nga teknolohiya nga isursuroda kadakami ket nabalinanmi nga i-increase dagiti product mi.
Sa health and nutrition naman, nasolusyonan ang problema sa malnutrisyon ng kabataan sa pamamagitan ng Project ePinoy at nabigyan ang mga mamamayan ng malinis at ligtas na inuming tubig sa tulong ng Project Danum o Disinfecting Aqueous Noxious and Unwanted Microorganisms. Sa Human Resource Development, ang Project ACAD ay isinagawa sa bayan ng Alilem upang matugunan ang kakulangan ng mga paaralan sa malalayong kanayunan sa pag-access sa mga kagamitan.
May I take this opportunity to thank DOST Region 1 for paving ways for a better future for our learners and community.
Sa Disaster Risk Reduction and Management and Climate Change Adaptation, ang Project Nakasagana ay nakapagbigay ng mga kaalaman at kagamitan sa paghahanda sa paparating na sakuna at nasolusyonan ang kakulangan ng mabilis na pagpaparating ng mga impormasyon sa komunidad. Sa Environmental Protection and Conservation, nagsagawa ang LGU Alilem ng iba't ibang inisyatibo tulad ng paggawa ng eco-bricks na hinaluan ng durog na plastik at paglikha ng mga produktong mula sa mga basura.
Sa DOST po, sa lahat ng staff, sa lahat ng mga nagpaplano ng mga ito, sa lahat ng bumubuo ng programa ng CEST, Maraming maraming salamat sa mga ibinigay niyong programa. Rest assured po na sasalubungin namin ang mga ito, aalagaan namin, and we will enhance it more para po hindi lang ito para sa ngayon lang. Dapat ito po ay sustainable ngayon hanggang mga maaari. Dapat ito, there should be a continuity, longevity ng programa na mga ito.
Sa tulong ng CEST program, nagkaroon ng unti-unting pagbabago sa buhay ng ating mga kababayan.